Eileen Carbonel Kakayo rin.
Nasa U S siya ngayon.
Opo.
Naka-confine. Ano pong findings doon?
Nakakumpay.
Sabi ng doktor.
Hmm. Na, ang anak ko lang pong nakaka, nakakabidyo ko yung yung dalawa kanina na naka-e-bike.
Hindi, ibig sabihin, nabanggit na ba sa'yo kung ano naging findings ng anak niyo sa U S na naka-confine?
Yung ano daw, laging tumataas ang blood sugar niya.
Opo.
Saka meron daw siya ano yun, stomach flu, gano'n.
Stomach, opo. So, galing na rin, galing na rin ba siya sa mga kapwa ko manggagamot, mga nagtatawas?
Pabalik-balik. Ayan, ayan. Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Kaya nga po, naisip ko na tawagan ko
Pero,
Sige po.
kayo. Pasok ka. Naisip ko na tawagan ko kayo.
ay, magand-, magandang tanghali po, ma'am.
Kasi lagi ko ngayon napapanood sa YouTube.
Salamat naman po. Maraming salamat.
Opo. Kaya naisip ko na kayo nga po ang tawagan ko. Tsaka tinawagan ko rin po yung panganay ko na ikaw mag-prepare ka ng ganito. Kaya yun, nagpadala din ako ng yung usapan natin.
Opo. Opo.
Kaya yun, silang kumuha.
Opo. Salamat naman.
Pangalan ng anak ko. Pangalawang anak ko itong babae.
So, yung usapan natin na kailangan ko makita sa picture,
Ayun, ay, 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 teka.
kailangan ko po. Amin na yung sa cellphone.
Yung picture.
Ah, stop mo muna.
Pagawa. Hmm.
Ah, wait lang po ah. Hello? Hello po. Kukunan ko na po ah.
Okay. Ano pa?
Sino pong pwede natin makausap doon?
Nyo oras na matadyayan.
Anong oras na kaya ito? Alam.
Hindi ko lang po alam kasi hindi ko pa ako
Tawagan mo si manang mo. Yung panganay ko, sabi mo.
Sige, Angie, sige dito matawag. Sino mabalin makausap ko kung
Hindi, i-video ko mo ah. Sa... Hmm. Adano, sino makatungtong da dyan, kakatungtong da, adalang yung damagan na, ayan. Ya.
Ikaw na lain.
Ano eh, ano eh, no sino si bantay di jay. No sino bantay na.
Awan pero naka-offline ka mo sa amin.
Naka-apply da amin.
Uon, baka nakaturog dan ta, turog da manang pista na kuno kwa. Upay turturog ta tadi nga pinag-hospital ta. Sige karon tawagan karon tawagan man.
Hmm. Hindi, basta tawagan lang ito sa video call. I,
Hello po. Sino to?
masapol na karot niya.
Oo. Ay, sa Lubigan.
Pero kasi nga sige
Gawa ka no mga babae may magkaskas na. Nga taga jay. Eh, di wala nga Amerika pero dito ka no.
Wala tayo kasaya.
Dito ka paparamid ka no.
Oo.
ni taga Amerika dito para kami
Kasi ang, ang usapan natin, huwag mawawala yung tubig.
Well,
Yan ang sinabi ko sa inyo kauna-unahan, di ba po ba?
dito na kami paparamid.
Wala sa akin ang pagsisisi niyan.
Ito, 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 ito. Yung isa pang, yung isa pang, kunin mo muna yung isang electric fan.
Paano hindi, paano, paano hindi kakampi?
Walang saksakan dun.
Dito, saksakan dito.
Ay, alam na, alam nyo na. Alam nyo na pagka ganon. Video call?
Wala pa daw pong ano, hindi pa daw nag, ano, nagre-reply.
Ah, ganito na lang ma'am, kunin mo na lang yung Facebook ko, ay messenger ko. Kailangan kong makita yung iinumin niyang tubig. Hindi kasi pwede yung magagamutan tayo na wala akong naipapasang dasal dun sa iinumin niya po.
Hmm, kunin mo ito yung
Ibigay, ay kunin na lang daw yung
Kunin mo yung ano ko, messenger ko.
messenger.
Ah, Eric Deguito. Ito po. Oh. I-type mo na lang po yung Eric Deguito, tapos video call tayo. Tapos ipasa sa'yo yung tubig. Ngayon, kakargahan ko po. Pag sinabi kong ano, malalaman mo rin naman. Ayan po yung ano ko. Eric Deguito lang po, type nyo. Add, add friend mo ako para ano. Okay, sinong iipitan?
Sino po, lalaki, babae?
Um, tingnan muna natin sa'yo. Kasi sa nakikita ko eh.
Medyo mahina po ang, mahina po ako eh.
Medyo mahina. Ma'am, pwede ka ba?
Ito, ito na lang ang manugang ko.
Ah, sige, ano?
Ang manugang ko.
Sige.
Dito, dito. Dito. Saan po siya?
Ah, di, dito ka na lang, dito yung paa. Sir, layo na lang natin ito po. Konti lang naman. Okay, yan. Tapos dito po. Ito, sir, ah, gagawin ko yung best ko. Naway gumaling po ang inyong anak na nasa U S ngayon.
Dapat, sana, sana. Okay.
At maraming salamat at ako pinapunta mo rito para gamutin ang anak mo.
Yun nga.
Ngunit, hindi po ako Diyos, hindi ako si Ama para ako ang magsabi na gagaling siya.
Yan po ang, oo, alam ko po, alam ko po.
Kundi gagawin ko yung best ko, no?
Opo, opo.
Tapos dito, sir. Yan, ito lang, ito lang, sir. Yan lang. Tanggalin ko muna yung kapre sa'yo. May kapre ka eh, ha? Pagkatapos, dun na sa pasyente. Ito lang, sir, papel lang yan.
May, may kapre, may kapre din sa kanya.
Sadyang malambot lang. Yan po ah. Papel lang po yan.
Yan po. Isilin ko ha. Hmm. Lambot na. Saka doktor, alisin ko muna yung kapre sa'yo. May kapre ka eh.
Mm-hmm.
Pikit. Pikit. Ah. Sakit doktor yan ha. Hmm. Wala? Wala po. Ito po yung kapre. <clears throat> Pikit lang sir. Ayan, sumasakit na. Minute. Resume. Puh! Yan po yung kapre. Sandali lang, huwag mumulat ha, huwag mumulat. Sa Torare po. Teneto para rotas. Sakit lang to sir, sakit lang, hindi po tatagal. Okay, mulat. Inom ka. Tapos, iipitan ulit kita rito. Tingnan mo, hindi na sasakit. Inom ka kahit kunti sir. Okay. O, tingnan mo ha. Ito, sakit doktor. Pikit. Mm. Wala. O, ito po yung kapre kanina. Mm. Wala na. O, ito po yung kulam. Wala rin akong makita. Wala rin. O, pangalan po ni yung pasyente. Ito yung sa'yo ha. O, palitan natin.
Eileen, Eileen po, Eileen.
Eileen.
Eileen Carbonell, kakayo rin po.
Ito po pangalan na po ito ng pasyente. Hindi na sa'yo po. Ito yung sa'yo eh. Ha? Ito po yung pangalan.
Eileen Carbonell Kakayore.
Saka doktor, pag ito po sumakit, may sakit si Ma'am Eileen, no? Sakit doktor ha? Mm. Pikit lang sir. Ah. Wala. Mm. Wala. Ito po mga demonyo. Yan po. Yan po yung sa demonyo. Sabi mo lang sir kung hindi mo kaya ha, para hindi makontra ha. Ha?
Aray ko masakit.
Sakit. Ito yung kulam. Dalawang babae po yung gumagawa.
Aray ko mas...
Yan po yun.
Aray.
Hmm. Ngayon, kung hindi niya, hindi mo makakapasok din, ang gagawin ko, may gagawin ako kahit papaano. Basta mahalaga gumaling po, no?
Ayun po sir. Opo, opo, opo.
Satora repo, tenito para rotas.
Importante po yun.
Pistela man rin. Puh!
Aray ko!
Hmm. Tanggalin mo na lagay mo doon, ha? Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na pala. Ha? Sagot! Opo. Sige, dalawang kamay mula sa ulo pababa. Pag ganun. Pag ganun, sundin mo ako. Pag ganun, mula ulo, mula ulo.
Opo, maganda po.
Maganda rin. O ba? Hindi. Bakit hindi? Ha?
Ewan ko po.
Kaya
Ha?
Hindi ko po alam.
maganda.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Ha?
Nainggit ka pala. Ha?
Kaya maganda.
Nainggit ka. O, tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Kaya maganda, hindi
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray, aray,
Sige pa.
maganda na.
Anong pangalan?
aray ko po, aray ko.
Gagaling na ngayon ha.
Opo.
Sige pa.
Dibdib ko ni, dibdib ko ni Isel.
Sige pa. Pwede malaman ng pangalan? Hindi.
Hindi ko po, hindi ko po alam.
Ah, pwede malaman? Hindi.
Hindi ko po alam.
Hindi niya po sasabihin, ma'am. Matindi ito eh. Sige pa, tanggalin mo na lang ha. Tanggalin mo ha.
Opo, opo.
Lakasan mo!
Opo, opo, opo.
Sige. Kahit anong mangyari, ma'am, di niya sasabihin. Sige pa. Sige pa.
Basta pagalingin, pagalingin lang.
Sige pa. Opo, ito na po. Gagawin na po natin, no? Sige pa, sige pa. Tanggalin mo na lang ha.
Opo, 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 aray ko, aray.
Ha? Sige, ibabalik ko yung nilagay mo dyan.
Opo.
Sige.
Aray.
Humingi kang tawad doon, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Ha? Kaibigan mo siya? Ulitin ko, kaibigan mo siya.
Opo. Opo, opo.
Opo. Inggit galit.
Inggit po.
Inggit. Nainggit, sir. Andun ito sa ano? Sa baba. Sige, sige. Sige pa. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Yan.
Aray.
Sige. May nilagay ka, oh. Nasa dibdib, oh. Bunutin mo yan.
Aray ko po, wala po, wala po.
Bunutin mo yan. Meron. Huwag mo ko niloloko yan, oh. Yan, oh. Yan. Sige. Kunti na lang. Sige, babalik ko yung nilagay mo sa taong yung kawawa naman naka ano, oh. Nakakumpine ngayon sa ospital. Sige.
Pabalik-balik na lang.
Pabalik-balik po. Sige. Tanggalin mo lahat.
Aray ko po, aray.
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Isasama ko na rin mangkong hayop ka. Kilala mo ko hindi?
Hindi po.
Hindi. Eh, buti pa to kilala ko ni sir. O, papakilala ko ha.
Opo.
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao ha.
Opo, aray ko.
Ha? Ha? Sagot!
Opo, opo, opo.
O, tanggalin mo pa. Sige sir, ako nang bahala. Babalik natin. Hanggang ma mamatay. Patayin na natin, baka balikan pa to.
Oo, pwede.
Sige pa, sige pa.
Aray ko, aray.
Para makapa, hindi makapapinsala.
Mm, marami pa nga yung tao to eh. Sige pa.
Aray ko, aray.
Suspitsa ko din yung, yung asawa ko nung, nung, nung tinawagan ko kayo
Mm.
Aray ko, aray, aray, aray.
minsan eh. Tinawagan ko na kayo minsan, kaya lang hindi po, hindi yung panganay ko hindi naniniwala sa kulam.
Mm. Ah.
Ah.
Kaya hindi natuloy.
O, sige. Sige, tanggalin mo na.
Wala naman akong pera na pambayad.
Tanggalin mo, gagaling na yun ha.
Opo.
Gagaling na yan.
Kaya siya lang naman ang magbibigay.
Sa'yo mismo ha, gagaling na ha.
Opo.
Baka sakaling buhay pa yung misis ko noon.
Sige, babalik yung nilagay mo doon.
Ngayon.
Panginoon kong Hesus, Maria Madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay doon sa tao kay Ma'am Eileen hanggang ikaw ay mamatay.
Aray, aray, aray ko po, aray, aray. Aray, aray ko po, aray, aray, aray.
Santi Petris, Akmek.
Aray.
Pangalan niyo, sir.
Rodrigo.
Sa ngalan ni Jesus, Rodrigo, balik sa katawan mo. Sir, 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 sir. Oh, inom ka ng marami. Inumin mo ng marami. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Kahit isa? Oh, sir, dapat sasabihin niya, Apo, ako yung kanina pa. Uulitin ko, alam mo mga sinabi mo? Hindi po. Ibig sabihin, madam, pumasok, nakausap natin. Sige, damihan niyo po. Shout out sa lahat. Andito sa Pangasinan si uh, Apo Eric Apo Chalyn, ang leader ng Team Apo. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Shout out kay Sir Tony, Master Sergeant Tony ng Quezon City, kay Sir Brill, uh, Master Sergeant Sir Brill, tsaka kay Master Sergeant Sir Joey. Sa mga Team Apo, kay Apo Rap, Apo kay Napo Marvin, kay Yesua Masia, at tsaka kay Mel Holigario. Magandang tanghali.